11 og mibalik si 11. Now, maayong hapon sa tanan og kutob sa mga pwedeng makakita ani, maayong hapon ninyong hurot og welcome back na sa diri sa atong channel, no? Ay kalimot follow og subscribe aron na ma-update ka taga natay bag-o parehas ani. So bisag ang resulta hing balik kita sad balik sa gyud ta, di gyud pwedeng dili, no, kay daghan og padayong misalig sa atong mga kombinasyon. Og karon atong lilion, atong tan-awon, no, unsa bay nahitabo kay 011. Okay, usa ta mag-start, palihog sa ako basig pwede usa ka like, no, pampaswerte na to, usa ka like, ay kalimot share na lang sad basig ganahan kag mo share or salamat kayo sa mga kinasingkasing nga ga-share permintis atoa. Ayaw i-forward, dali ra gyud ta kaayo mahuman. Okay, 011 man ang nilusot, no, kuyawag resulta oy. So kung inyong tan-awon versus gabi nga resulta, no, kay mao ra gihapon ang last to nga nigawas kay gabi ang nigawas 211 man. So karon igo ra gyud siya niilis, no, or ni kambyo dihas pamoste. Sayang aning nambira ni wa na lang ni gitry uno, daghan untag makadaog ana ba kung nag-try uno ta. Og diri gyud nato makita ganihan na apoy naghisgot samtang nag-live ta bahin sa tong maintain padayon pa ba. Og ikatulo na, three times na ang nahibili na lang nga adlaw ra ba sa tuang maintain karon na lang og ugma. Unsa mo tong three times nga giigon nako si mo, three times na gislidean tong maintain. Nganong di man kita padag-on sa taon sa tong maintain oy? No, katulo na, unsa ang katulo? Katulo na ni balik ang 1001 nga pair. Sus, balaan pa lang, no, may pay katong atong gipamintin. So wa gyud ma tunong. Unsa may maintain day nato? Naunaan niyo dara gatuyok ko na tanan 310 ibalik nako 019 special maintain 105. Sos. Wa gyud masipyat atong usa ka semana nga waiting gaungot ang 0110 nga pair og pwede na ra gyud diha mo gawas. Pero wa gyud pagawas ana, no? Tigtuyukan naman 3, 9 ug 5 wa mo pakita pag mag-uban ang 0110 nga pair. Paggawa gyud swerte pero, no, basin di ay napamay karong adlaw og ugma. Kung nag 012 na daog unta ta 210 atong best eskalera karon, ta? Okay, sa mga ni pick ani mo ni atong best eskalera. Wa man mag 012, ibalik pa man gyud siya didto sa 11. So way bahin aton 2 PM tungod anang resulta. Pero kung nakadaog ka na, congratulations na lang nimo, no. Sa mga nidaog diha, may mag-ato arang number inyong gitayaan. So basin diag na mo 011. Okay, congrats na lang ninyo. Okay, padayon ta dirita sa itong best 5 PM. Mo na nahitabo, move on, taya na sad ta.
Sus, may pagitrayo na lang to. Daghan po ang malipay, no? Okay, so sa mga muuban karong hapuna, good luck na tong tanan mo ni atong best 5 PM. Parehas kong gingon, tiwasan na lang og paminaw ni, tanawan na lang tanan dayon paghuman, diha nimo tanawon kung naa jud kay kursonadang abayan, no? Og sa imong pagtanaw og medyo wala gyud gihapon kay kursonadahan, laag sa uban, unya ay kalimot sa pagtaya pod sa number nimo bisag asa ka padulong, no? Pero og naa gani, aw, kuha gyud, no? Okay, karon ko sa mga magdoble diha, kini mo best double na taron 1 2 2. Kung mag-S ka karon, sayang atong eskalera. 1 2 3 rumble. Kini mo i-recommend nako 5 PM only double og SK. Okay, so screenshot ko kay mosunod atong 5 PM best pamustig pasyor. Gamitan niyo ni kay magamit or gamit gyud kay ni. Okay, pamoste imong kinahanglan para karon. So kini mo ato ang 5 PM pamoste, pwede kayo, no? Ang dos karon mo balik. Okay, pasyor sa ta karong pasyor ta karong hapuna sa 5 PM uno, no? Pwede mo balik din ning resultahan na sad kuyaw, no? Og ang mulusot kato na sang gabi eh. Na, wa ra bagay imposible. Grabe dali ra gyud mamahalik sa mga resulta ron oy. Labi na gyud ning kining lasto gyud oh, sus. Wa gyud di gyud nimo mamalayan ang lasto nga pwede ra mo balik dayon usa ka draw pag next draw tuwa na. Kay kung nay lasto inyong lugar, lastuhi lang 21 ug 12 asa gikan na. Diri na sa atong 5 PM pamustig pasyor kung mahilig kag lasto or gataya kag lasto diha. Butang lang nagpartner, parisi lang, no, kung di ka kauyon aning sa kuha. Pero katong mga muuban lang sa kuha, 7 moy nindot king pares na to. Okay? So ay kalimot ya, rambo lang. Rambo lang gyud kay mo gyud na pinakataas na to. Tsansa, no, nga maka daog. So kanang letter R, rumble pasabot ana. I-rumble na tong pamustig pasyor karon. Kung naay lasto inyong lugar, butangan ako nalinginan sad nako unsa may lasto ana kung muuban ka. Okay? So 71 og 17. Kay muuban ka ng 217271 di ay. Karon sad kung di sad ka kauyon sa tong 7, ilisi, no? Basin dai okay ka diri unya pag abot diri medyo alanganin lang gyud ka. Nasa uban, pamusti ra ilaha or ngita ra one digit. Kusog pa sure, kusog uno karong hapuna. Okay? So salamat kayo, i-subscribe ni atong channel para pag mag-update na sa taon niya sa alas 9 og makadaog ta karon, update taon niya, makasabay na sad ka or makita nimo dayon yung gabi na patay 6D last to bagdok untag mo tunong untag padagon taro para pag-abot sa alas 9, no, natay mabitbit sakto, makataya tag dako, may tagtagaan tag maayong resulta. Drita, next na to. Okay, puros man to pang alas 5. So ang sunod diha 5 to 9 PM na.
Okay, so lapos na ni 5 to 9 PM na ta ani. Natay pair pahabol na adre. Okay, lasto sa lugar nga ni mga lasto, medyo kung galasto ka apiki gyud, labi na 3D. Kay lagi balik man god. So timan ilang ni perminti pag abot sa alas 9 kini na sad ang ato ang priority. So pair pahabol natay 98 og 16. Okay, so butangan sad nato rumble diri sa ubos para di mo kalimot, no? Ingon pala rumble daw para sure ball. Okay, mas okay man gyud na nakarambol yung kataas og tsansa. So pair 98 ug 16 ato ang kombinasyon ani natay 298 abay gihapon ha. Kita man yun ang resulta ha ba? Medyo apiki man gyud kita bisag kinsa man ato karong resulta ha. Piki gyud. So 298 716 namoy gustong tuwaron, tuwara lang o sa nato na suwatan diha ato sang butang dipinsa diri. Okay, 798 816. So unsa man ning naskilid, pwede ba ning apilan sa pagtaya? Pwede, bahalag rumble lang. Target 5. Pwede ra na ha. O dipinsa slide na kasog nimo sold out o kasog nimo sold out ya kana din ipuli. O nya di na gyud kauyon, dirita, no? Gamit sa tong pairing na to. Kung inyo ning tuwaron, padulngan aning 298 268 kini 719. So kanang mga na di lang nako isulat, ako rang iingon ha. Ako rang istorya kay basin dag makahinumdum pa ka bisag rumble lang kay 268 og 719. Okay? So na-address dipinsa, apil diri 819, kini sad 768, duhay padulngan kung mag-S ka. Okay, so ay lang gyud palabi gunahuna gud ana kay kanang may nga na pahinumdom niya basin pod ba og kanang napoy makahinumdom bisag rumble na lang pod. Basig matuwad matindog kay maingon ana man gyud na kasagaran atong numero ba. Okay, so thank you kay sa mga nag-share diha. Ato na ning humanon last two combinations. Yun ani day kung magpahabol dire kung bag-o ka ganiha sa tuong channel. Silip-silip lang sad no. Apil diri sa atong pahabol para mas masabtan nimo. Okay, so diri ta sa ang 5 PM tips. Okay, 5 PM tips ta. Dayon best one combination. So yun na ta maghatag diri. Og di na ni pwedeng mabag-o kay mo na may naandan sad ninyo. Mo na say naandan na to, no? Di pwede nga naay kulang. So kining nambira ako lang ning murag wa ko nagpahabol sa tips ani kay silbi update lang nako ni. Kining nambira mo kusog-kusog ni karong hapuna ba. Kay naa ni didto hot combination na to ni karong adlaw kung wa ko masipyat siguro naka-idea. Kung nakalistahan diha, okay, ay kabalaka kay isa ra man sad ka mo gamit ani og nakataya ka ni ganiha, baliki lang no kay gihatag mo na ko ni daan ganiha god. Ang best ani di ko mo ilis 341 ra gyud. Okay, nani ganiha sa to ang live na to. Kung gusto nimong ligasan, di ka gustong mobalik, diri las pamoste. Gamit sa tong 41, kung kaya nimo mag 41 all, pwede ra gud gihapon na. Okay? So truho nako 5 PM tips alas 5 lang ni. Wa na tay balikay ani unya. So kung namoy priority balikan, kadto ra gyud perminting naka 5 to 9 PM. Karon pang alas 5 pa man ta. Tinuod na slide to itong number, wa mag-SK or nalayo, nabiyaan gyud ta. Pero dili ingon nga di na to pwedeng balikan ang naas live ha. Pwede pa biya to, bahalag respetar na lang. Kabalo naman siguro mo tayo sa respetar, no? Basig na kay gibagdukan dito ganiya sa live na to. Unya masayangan ka di sa di mo balikan sa alas 5 mo gawas anogon sa gayo akong pasabot, bahala ginagmay lang, focus diri pahabol na to. Okay, one combination, last number 5 PM. Og 5 PM only ra gid ni. Okay, so ato lang ning kuhaon ha. Taya lang tanig, di nimo kayang bagdok, okay ra. Basta kay nakauban lang ka ani kay sayang kayo. No, isa gud ni kinanindot na to nya di nimo kuhaon. Gawas din is 21. Okay, makita niyo itong mga number karon, dugol ra kaayo. Pamoste pa sure sulod si 21, no? Pwedeng lastuhan atong doble eskalera, konektado ra gyud gihapon ani sa atong pair 21 karon sa alas 5, alas 5 ra gyud ni. So untag diri magtuyok-tuyok mohapit makadaog unta ta. Good luck ha, basig na kay best pamoste ani, butang ilang basta kay 9 gyud ato adri. 9 gyud atong best pamoste dire, tuwara 621, target rumble ginagmay, pwede ra gyud na nimong tayaan kay priority man ato ning ato man gyud ning patayan si Juan Combe, no? Mo nang apila na lang gyud ang 6 to 1 diha, bahalag rumble lang gyud or 5-5 na lang ang target ana. Okay, so ay pakyasa unsa man to'y naandan ginakuha nimo ni tan-aw ka karon, taya ay gihapon kay basig atong buenas dire mula gubos 5 PM draw. Good luck, maayong hapon sa tanan. God bless og bye-bye.